Ako ulit si Gilbert. Lagi nakasimangot pero masaya. Gumigising ng maaga para makapamili ng paninda. Hindi nagsasawang harapin yung hirap ng buhay. Yung paulit-ulit lang ang ginagawa mo araw-araw. Yung mamimili ka ngayon, magtitinda ka mamaya, mamimili ka bukas, magtitinda ka mamaya, mamimili ka ulit, magtitinda ka ulit. Yung paulit-ulit palang ginagawa mo na yun, yung pala yung challenge sa'yo ni Lord. Hindi mo napapansin yung sa paulit-ulit na ginagawa mo, unti-unti mo na palang nakukuha yung mga pangarap mo. Hindi man ganun kataas yung pangarap mo, at least nakukuha mo. Kailangan lang talaga sa ganitong negosyo, matibay yung loob mo, matatag ka. Hindi ka pwedeng pahina-hina. Kung sa konting bagay lang, susuko ka na agad. Sa konting sabihin lang ng iba, bibitaw ka na. Napakaraming hamon sa buhay, araw-araw kang susubukan at araw-araw titingnan yung tibay mo. At isa lang gagawin mo, habang nahihirapan ka, mas lalo mo pang pagsipagan, lalo mo pang gagalingan. At pag nakikita ni Lord na habang nahihirapan ka, tuloy-tuloy ka lang, hindi ka sumusuko, mabuti ang hangarin mo, wala kang tinatapakang tao, siya na mismo ang mag-aangat sa'yo. Kahit hilahin ka man ng hilahin pababa ng iba, hindi na nila kaya. Dahil nandun ka na, matatag ka na. Kung ikaw nahihirapan ngayon, huwag mong isipin yun, ang isipin mo palagi, may mas nahihirapan pa sa'yo. Yun yung pinanghugutan ko noon. Hindi ko iniisip yung hirap ko, yung puyat, sakit ng katawan, umuulan, umiinit, nagtitinda tayo. Hindi ko iniisip yung, lalo pag nakikita ko mas may nahihirapan pa sa akin. Minsan may nakikita ko sa tabi ng kalsada, umuulan, naglalakad, may nanlilimos. Doon iniisip ko bakit hindi ko gawin nang tuloy-tuloy yung mga gusto ko. Sila ngang nahihirapan, patuloy na lumalaban, ako pa kayang kompleto. Ang palagi kong tinitingnan guys, lalo pag ako nandun sa bayan, sa mga pinupuntahan ko, yung mga tao na hirap na hirap. Pag umikot ka dito sa Biñan, napakarami pa ring mahihirap talaga, sobrang dami. Hindi mo mabibilang. Merong iba dyan, patawa-tawa lang, pero napakadaming problema. Ibig sabihin lang noon, nilalabanan nila, tinatatagan lang nila. Kasi napakahirap lalo pag sumuko ka na, yung walang-wala ka na, tapos saka ka pa susuko, tapos wala ka namang ibang aasahan. Kaya sa mga katulad ko guys na vendor, hindi man kasing lakas ko ang benta nyo, hindi man kasing dami ng binibenta ko ang kinikita nyo, tuloy-tuloy nyo lang yan. Basta mabuti yung hangarin mo, patas kang lumalaban, patas yung kinikita mo araw-araw, ibibilis at ibibilis ka ni Lord. Isa lang ang sekreto dyan, wag na wag mong mamadaliin yung mga gusto mo. Unti-unti lang, wag na wag mong mamadaliin. Wag na wag kang maiinip, sabihin mong medyo maedad ka na ganito, huli na. Hindi. Walang huli-huli, lahat tayo sabay-sabay. Lahat sa atin may plano si Lord, basta ayos yung ginagawa mo. Ako, hindi ako naghahangad ng malaking kita noon. Napakasaya ko na kumita ko ng three hundred sarili ko, kumita ko ng five hundred sarili ko, napakasaya na.
Hanggang tinuloy-tuloy ko lang, nakakuha ko ng tindero, medyo maayos naman. Minsan sablay din. Sablay din magpatinda minsan kasi siyempre hindi naman sila tulad natin na ang focus talaga nila talagang para sa'yo, tulungan ka. Siyempre para kumita lang sila. Bibihira ka din makakuha ng tindero na ituturing na negosyo nila yung negosyo mo. Pag nakakuha ka ng gano'n na tindero, napakaswerte mo. Ginagawa ko itong mga bidyong ito para mapursige ka, ma-inspire ka. Gusto ko makita na umasenso ka kahit papano, kahit konti yung mawawala yung naramdaman mong hirap. Alam kong sa dami-dami ng tao na dadaanan nitong video ko, meron at merong tatamaan. Kaya kung ikaw ay isa doon, ano pang hinihintay? Buhayin mo yung sarili mo, laruin mo lang, libangin mo lang yung sarili mo, gawin mo lang laro yung ginagawa mo araw-araw. Huwag mong masyadong seryosuhin. Ako, itong pagninegosyo ko, ginagawa ko lang laro, nililibang ko lang yung sarili ko dahil negosyo ko na to eh. Gusto ko masaya. Ayaw ko nung nagninegosyo na ako, malungkot pa ako, kumikita na ako, malungkot pa ako. Sarili ko na to. Tapos malulungkot pa ako. Ayan, makikita ko lang may mga cart na ganito, nakapundar na tayo guys. Napakasaya talaga, iba. Iba yung sariling pinaghirapan mo kaysa sa bigay ng iba. Kaya sabi nung iba na, kuya baka matulungan mo ko. Hindi, gusto ko matuto ka. Tumayo sa sarili mong paa. Napakasarap yung sarili mong pinaghirapan. Tapos makikita mo na unti-unti mo nang inaangat yung sarili mo.